Black skate shoes, tight jeans, fit na t-shirt, makapal na eyeliner, kung saan saang body piercing, maingay na tugtugin at ang isang libot isandaang hindi maintindihang hairstyle nila. Ito ang sumisimbolo sa kanilang lahat, ang mga emo o emotional. Sina Tristan, Mon, Benj, Sam at Jeric ay mga member ng isang emo band na tinatawag na Pros and Cons. Nang kami ay pumunta sa bahay ni Benj, ito ang bumulaga sa amin. Mga sulat sa lahat ng sulok ng kanyang kwarto. Sa mga sulat daw na ito ay nailalabas lahat ng saloobin at nararamdaman nila. Buo ang kanilang banda sa hindi inaasahang panahon.
Yung una, kaming dalawa na ito. Tapos,
Hello. We are the originals.
ano, yun nga, naghahanap kami ng kabandmate. Tapos, si Jerry, uy, biglang ano, nag-message sa akin sa Friendster na may gig nga daw sa isang, ano yun?
Sa ano, Center for Arts.
Yung parang Center for Arts, tapos yung Rock Jam. Yan, doon kami unang nabuo.
What the fuck?
Tapos, yung band member pa namin nun, ano, hindi pa silang dalawa.
Si Melvin.
Iba pa, iba.
<laughs> Iyo ba?
Iba pa. Tapos, yun na, kala, ano, ang kalaunan, nagtanggal ng dalawa. Tapos, nakilala namin si Monmon. Tapos, natanggal din yung ano, bass.
Ikaw ba si Monmon?
Si Benjo na. Tapos yun, hanggang ngayon, yun na talagang tunay na band, banda namin.
Hindi ako, sino?
Manager.
Manager. Manager
Manager namin.
Road manager.
namin. Road manager.
Mga bakla eh.
Yun.
Tagasunod ng chicks namin.
Hindi tulad ng mga kilalang emo bands tulad ng Fall Out Boys, Dashboard Confessionals, ang kanilang music ay mas kilala sa tawag na emotional hardcore. The Academy is Silent Sanctuary. Ilan lang sila sa mga sikat na emo band sa ating bansa na kinukuhanan ng inspirasyon ng ating mga kabataan.
Mga, mga ano, yung mga,
Ako.
yung mga ano, mga bands na sinasabi nilang emo, mga like Typecast, Chiroside, tapos Skylit Drive, mga screamo bands, mga hardcore.
Okay.
Tapos yun, mga dashboard yan, yung mga super emo, tapos Second Hand Serenade, Tapos yung pinakaunang emo band yung, sabi nila, hindi, Air Supply.
Air Supply. Ano
Ano, sabi lang yan, rumors daw Air Supply. Pero ano yan, Sunday,
Taking Back Sunday.
Ah, uh, hindi.
<laughs> Mo.
Oo. Hmm. Tapos yun, tsaka Fugazi, yung old school, nineteen eighties. Nag-start kasi yung emo nineteen eighties. Research ko yan eh. Bata pa.
Una tawag yung punks.
Kasi yun, yung pinaka-influence mga bands lang talaga. Mga local, tsaka foreign bands.
Sa pagsikat ng emo music, hindi maiwasan na maimpluwensyahan ang mga baguhang banda na gayahin ang tema nito tulad na nga lang ng bandang Pros and Cons.
Actually, ano eh, nung una talaga namin ano, unang form ng banda namin, ano, emo talaga yung gusto namin. Pero hindi namin ginusto yun. Kasi ano,
ano na, hindi yung totally ano, hindi yung totally ang goal, pinaka-goal namin.
pero hindi,
Kasi sa simula talaga, ano, eh, yun ang hilig eh. Diba, parang hindi habang buhay emo.
Yung kasi nauuso nung time na yun.
Oo, yun.
Pero hindi hindi habang buhay emo yung band namin.
Kasi Habang tumatagal may lumalabas.
oh, sunod sa Agos.
Meron nga, emo, pero hip-hop yung tugtog.
Oh, emo techno, emo.
Tapos, ano, sa ngayon, ano kami ngayon eh.
Pwede pa rin kung tawagin kami emo.
Oo.
Okay lang sila.
Kasi doon naman kami nagmula eh.
Kasi may various, may variety din kami ng music na hindi emo, metal, death metal, gano'n.
Si Ronan eh. Si Mane.
Iba na nga ang pananaw ng kabataan sa pagiging emo. Ika nga, nag-mainstream na ang pagiging emo. It's cool to be depressed ang motto ng mga ilan.
Masaya ka ba kung ano ka ngayon?
Oo. Ah, uh, kasi ito naman yung pinili ko eh. Tsaka pwede ka naman, ay, malaya naman tayo eh. Malaya naman tayo sa buhay, yung freedom. Kung ano yung ma matripan mong gawin sa'yo, ikaw rin naman mag-suffer kung Kung pangit yung pinili mo.
Mali.
Basta alam, maganda yung ginagawa mo, masaya ka. Yun lang.
Live, live life to the fullest.
Fucking...
Pumunta kami sa Psychology Department ng Mapua para magtanong tungkol sa emo. At doon, nakilala namin si Mister J. Areliaga, isang psychologist at dating emo.
Lahat, ha, halos lahat ng mga magagandang kanta
Emo.
is caused by emotion.
Mm. Um,
Pag walang emotion, walang kakwenta-kwenta. Tingnan mo, chiki.
Oo nga eh.
风吹了，一一的空开啦，无一个，欸欸欸，无无一枪，一一的空东人，无一个，欸欸。
Walang, walang kakwenta-kwenta eh.
Yung beat lang yung bumubuhay dun sa kanta.
Uh, basta yung pag uh, sinabi mong malalim, comes from emotion. Ang negative impression naman always remains in society. Kasi nga, kaya nagkakaroon ng negative impression because they don't try to, uh, they don't understand the real essence of this expression. At because they are not trying to understand this expression, the effect or the influence on individual who try to express their emotion is negative. Or sometimes nare-reinforce yung kanilang emotionality na, total, wala namang pumapansin sa akin. So para may pumansin sa akin, papakamatay na lang ako.
Ayon nga kay Professor J. Areliaga, siya rin ay naging bahagi na tinatawag na emo culture nung panahon niya. Ayon sa kanya, ang emo ay nag-evolve mula sa punk na nagsasagisag ng pagrerebelde o expressive rebellion na kung saan ang pagrerebelde, ito ay may halo emosyon. Maaari nating marinig o makita sa mga vandal ang kasabihang Punk's not dead, dahil ito daw ay patuloy na nagbabago at nakakaimpluwensya sa modernong kultura. Sa pagsikat ng pagiging emo, lumalabas sa kultura natin ngayon na ang pagiging madamdamin at problemado ay isang paraan para mapansin. Ika nga ng mga emo, it's officially cool to be miserable.